Morning. Ang igni. Ang igni.
Ilalim yun. Ilalim.
Saan pati? Lalaglat eh.
Ano ito? Pang ilalim ba ito eh? Ano ito eh? Ay, ano ito mga tutoy?
At talaga.
Yan. Ay, ito eh.
Ito.
Oo.
Mga pala.
Otoy, kayo kukuha kawayan.
Oh.
Ah, mga kaisan. Kukuha po ng kawayan. Pang ano po, pantaas.
Lahat.
Dini, sa ginagawang bubong po.
<laughs> Dari, dari.
Nalubog ang purmisito.
Abay, tingnan mo na sa weather.
Ay, ito,
Wala, hindi mo masama ngayon pa tayo lalayag.
Eh.
<laughs> Alam niyo na kapten, ano, hindi lalayag pag hindi ano. Ay, quality nga, oh. <laughs> Captain Barbell.
Pare kay, pag lumubog eh.
Oh. Ay, ay, kanya-kanya tanong. Ano?
Ikaw ito.
Ay, tayo hindi seaman.
Ha?
Kaysa tayo hindi seaman. Riverman. Kami po riverman lang. Ay, wala tayo sa dagat tayo. <laughs>
Rubber man.
Kami po hindi seaman. Ano tawag sa atin, Captain?
Rubber man. Ikaw ito eh.
<laughs> Riverman. Woo! Ah, para sa, sa, sa bike. Quality ay, oh.
Uy, ay, ay, ay.
Ha?
Pare kay ako natagilid na eh.
Ayos yan.
Ako tagabalot din eh.
Tama nga, tama ang karga.
Eh.
Hindi mauli, hindi mauli. Wala pa tayong pangalan din ay maisip ay. Ako meron na, apelyido pa lang.
Eh.
Wala akong pangalan. <laughs> Hindi, Bamboo Boat. Ano ka apelyido na rin? May pangalan na, <laughs> wala pa pangalan.
Bamboo boat.
Ay, nabilis na oh. Ano ko, King? Dahan-dahan lang.
Yan, malapit na.
Oh, ba't ka malikot? At nadaot na. <laughs> Ah, quality. Balot na, no?
Ano? Ano ba pangalan ng bagyo ngayon? Na, na, Pipito!
Pito.
Pipito ang pangalan dito, Utoy!
Nasa Pipito.
Si Pipito!
Buto ba't may parada tayo?
Mga kaisang Pipito ang pangalan ng balsa. Pipito na lang, Utoy. Ano ano ang apelyido?
Pipito Balsa. Balsa?
Pipito Balsa.
Pipito Boat. Oh! Quality oh. Ano, Captain? Madadali na. Baka madali ang pangilalim. Nasasagtag na po. Ang kargay kulo road. Ang kargay kulo road. Ano, Captain? Natin inilusot na ba din eh?
May pangalan na po pala. Si Pipito.
Si Pipito. Ah, Pipito.
Pipito Balsa. Pala may apelyido pa.
Oy, pangalan lang na ano pa yan oh.
Oo. No.
Ay, natabi na oh. Yun, bumil.
Driver nga rin ng bangka. Ano, doy?
Bumilid na.
Napakadami pati dito ng ano. Ah, uh, kami ng ano, tilapia.
Pagkadami similya, ano?
Dumi pati ng tilapia. Oo.
Pakinabang po pala. Ah, quality. Ay, ito, ano papasanin nga. Layo ng ikot.
Oh.
Doon, ito.
Ano ba nila? Nakahiwalay ng pangibabaw at pangilalim dito.
Dito, pare.
Quality. Yan, cameraman po natin.
Hey!
Si
Ah. Abante, Kapten, papara ng kaunti para malapit pag-diskarga. Kaya ba? Kaya ba kaya abante ba? Quality. Ay, tayo puso pa ito eh. Kaya namin. Ipantay mo. Kaunti pa. Kaunti pa, kaunti. Ito. Oh, yeah. Oh.
Galing pong Dubai.
Tayo ready man natin, sabi man. Ready man. Pamatapos ang puso ko eh. Habang ano pala ba rin, kaisan?
Habang ano rin yung si Pipito ko rin. Ay, naman, sa dalawa, twenty po. Ang kaya natin. Habang twenty po pala rin, si Pipito.
Mga banjis yan. Ah, yung bangka ba?
Oo.
Ewan.
Si Pipito.
Mga bay twenty.
Pipito sa buwan.
<laughs> Ayos na, oh, panalo.
Ay, ito ito, ito yung kalabasa.
Panalo po. Ayos na, Kuya Mix. Wala na.
Kalabasa kaya, bigyan mo ito.
Teka, Otto rin, baka nadali pa ako sa paa.
Pwede na, ano, mga bakang ano mo, ay, pak mo ito eh. Malalim pala yun. Malalim.
Sabi.
Yan mga kaisan, shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga manonood po. Shout out po Kuya Jun Sabirula, Alvin uh, Pabrua. Ngayon lang po kami nagkasama ni Kabispring. Yan.
Yan, ngayon po kami nagkasama. Shoutout po sa lahat.
Alvin Pabrua Bodyguard, Yaya Lisel, uh, Geraldine, eleven ba yun? Geraldine. Ah, hindi pala.
Oh, ay, hindi.
Geraldine.
Oh.
Ate Maris, Barangay Wakwak Village, Mandaluyong City.
Mandaluyong City. Yeah, shoutout po sa lahat po, pati ng manonood po.
At saka yung, sino yun? May-ari ng ano doon eh.
Ah, yung kanilang boss.
Oo.
<laughs> Oh, tara.
Ta. May-ari po ng ano, ng A B S C B N.
Oo, Lopez.
Ayan, salamat din po sa panonood.
Oh, tara.
Ayan, ng mga Lopez po. Ayan, at sila daw po ay araw-araw nakasubaybay.
Oo, araw-araw.
Nakaka-proud din ano.
Oo, nakaka-proud po na may mga sulit po pala tayo manonood. Ano po?
Oo, at saka hindi yung mga matataas sa tao ba.
Oo. Oh, tara.
Yan, salamat po sa inyong sa panonood. Toy, bibiyahe na ba?
At ano?
Ayun.
Kasya na o, Toy.
Kasya na.
Marami ano. What's up mga kainsan? Yeah, mga kainsan. Kami po ay ano, ako po ay nanggagawa ng uh, ano po, lutuan mga kainsan. Tapos po ay sina Miko naman po at saka si Utoy, si Gilmar, mag-aano po sila, magbububong po. Bali, magkahiwalay po kami mga kainsan. Yeah, mga kainsan, yari na po, may bubong na.
Tapos ay may ano na rin. May lutuan. Kami naman po ay pataas mga kainsan. Mag uh, tatanggal-tanggal po ng ano, ng uh, dahon ng saging. Gawa ng may paparating pong bagyo. O tayo, wala ka nakalimutan. Toy.
Wala na po. Kaldero na lang.
Ano nga ba naman ang mga parekado langin ano?
Oo.
Kaldero pala utoy.
Ay, nandito, kuya.
Oo. Yun lang utoy mga dahon-dahon. May bagyo na naman po. Pag nadaanan po namin sa sagingan ni namin ay tinatanggal-tagal na po ang dahon. Bawas po. Talagang Sabado po ay dini ang ano eh. Dini ang dini ang tumbling ay sa amin. Huwag naman sanang matuloy ba. Eh utoy, pwede na yan. Malalansag ito. Hmm. Okay, turban. Hindi pa nakakabawi ay.
Gigibahin na naman.
Ha?
Gigibahin na naman.
Iba na naman. Hmm, nalipa pala yun oh. Tapos ay utol, umuwi. Ang dami niya utol panggatong ah. Pauwi lang ako madali utol. Kuha nang may dumating na followers. Yan ba, i-atras ko. I-atras ko ba yan? Kaya lang. I, sumakay ka na, sumakay ka na.
Hindi, ari, tatanggalin ko rin ito na ano, kung sumabot ko.
Ano, ay sige, kaya, kaya, kaya lang. Ge.
Sige.
Ge.
Basta ba?
Sumabit ba? Ay, kinain. Sisirain ang kadena mo. Kaya lang, kakambyo ko lang.
Sige.
Nakapremera. Ah, galing kina kabis na rin.
Oo. Teka lang, utol.
Ah. Galing nga si kabis friend kanina doon. Ika lang, ika lang, ika lang. Iatras ko lang rin. Baka tayo panggatong ano.
Oo.
Kalamansi.
Kalamansi.
Ika lang.
May dumating na bisita mga kainsan. Pauwi ka na ba? Hindi pa? Mamaya pasapa, pasaka pa ako. Nag-aano ko nung sa, dahon ng saging.
Sige, utol.
Oo. Aanuhin namin gawa ng... Sige tol. Aanuhin po namin yung dahon ng saging lahat. Dahil ano po ay, tudong-tudo po ang bagyo. Posible po kami maging signal number three or four. Ah, thank you kuya. Oo. Siguro lang po ng sige ka. Kaya, thank you po. Ah, mga kainsan, katapos lang pong magpa-feeding program po, ay hindi na po ako umabot. Yan, dito po sa unahan ng bahay. Nagpakain po. Baka na rin po sa loob si na misis. Ay hindi na po ako umabot mga kainsan. Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi at may bagyo po. Yan, maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan.
Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.